So ayan guys, good morning. Dito tayo ngayon sa ating kung saan magdaraos tayo ng Lakbay Alalay 2025 para sa nalalapit nating mahal na araw. Tayo ngayon kung saan nandito na ang ating ibang mga kasamahan katulad ng mga Reserve Army at saka ng San Pablo City MDRRMO. So ayan guys, aking pakikita sa inyo, ayan sila sa tabing kalsada ng ating mga kasamahan, ng ating mga tropa. Ayan, tingnan, tayo ay nag-aalalay o nagbibigay ng konting assistance sa ating mga kababayan ng mga pupunta sa iba't ibang lugar para magpanalap at sa simbahan ng mga magsisimba. So guys, meron din tayong ambulance para doon sa hindi ko masabi dahil sa init ng panahon. Alam naman natin kung gaano kainit ang panahon. Ito, pakikita ko rin sa inyo ang ating ambulance ng MDRRMO. So ayan guys, ang ating ambulance ng MDRRMO. So andyan ang tropa dyan. At mamaya-maya guys, tayo maibabalik doon sa ating headquarters upang puntahan ng ating mga pagkain na para sa mga tropa, sa mga kasama natin na nagbabantay ng duty. Ito ang Reserve Army at saka ang mga Sagip Guardians Incorporated at ang MDRRMO San Pablo guys. Ito, dito. Ayan ating mga katropa, mga kasamahan. Ayan. So guys, yan ay magpapalitan mamaya sobrang init ng panahon, kaya hati-hati muna ang bantay. Hindi kakayanin ng istrita ng isang tao. So ayan o, kasama natin. So ayan guys, ito na tayo ngayon sa ating headquarters. Yan na yung ating mga piniprepare na pagkain para sa buong tropa. Ayan na, isang pangtanghaliang ulam ay adobong manok at saka ginataang langka. Tapos may merienda rin tayong pansit. Ayan, niluluto ng ating isang kasamahan na founder. Ayan.
Ito po ang ating Sit Boy Loco.
Ayan guys, yung pansit at para sa pananghali, pang merienda ng lahat ng tropa.
Yan, pangmeriendang pansit para sa mga gwapito at gwapita.
Ayan. So guys, at kailangan lagi lang namin maraming baon tubig sa hirap, sa init ng panahon. So guys, yan ang inyong ka-tiger. Oh. Ayan guys, at pagkatapos ng i-prepare, ay hahatid na yan ng inyong ka-tiger kung saan nahandon tayo at ang tropa na nagbabantay.